Sa pagpasok ng harvest season ngayong Setyembre, umaasa ang Department of Agriculture na bababa na ang presyo ng bigas. Si Clazel Pardilla sa report. Rise and Shine, Clazel.
Puno ng mga estudyante ang karinderya ni Mang Sangko sa Cubao, Quezon City. Kahit kasi nagmahal ang presyo ng bigas, trese pesos pa rin ang benta niya sa kanin. Yun nga lang.
Bumababa yung ano namin kaya yung kita mo, hindi ka hindi, hindi ka hindi na kamukha ng dati. Mahal yung bigas natin kaya. Kaya medyo lumiit ng hindi.
Gusto namin ano, magstay lang as ganyan yung presyo ng kanin nila. Puntahan din namin to kapag we're on a budget.
Pero ang ilang estudyante gaya ni Anil, ramdam ang pagmahal ng presyo ng kanin sa ilang karinderya, kaya diskarte niya.
Araw-araw po ako nagbabaon para po konti lang po yung gastos ko, pang pamasahe lang.
Ayon sa ilang rice retailer, nananatiling mataas ang presyo ng bigas tulad ng regular milled rice.
Noon kasi medyo mura yan, mga forty-six per kilo, ganun yung retail. Tapos mga nine hundred plus lang yung kalahati. Ngayon kasi tumaas na. Magkano po ngayon? one two plus na yung kalahati niya.
Sa price monitoring ng Agriculture Department, naglalaro sa forty-two hanggang sixty-five pesos ang presyo ng bigas depende sa klase. Pero kailan naman kaya makakaluwag-luwag sa budget ang mga mamimili? Taya ng D A, bababa na ang presyo ng bigas sa darating na Setyembre dahil simula na ng anihan.
Law of supply and demand, pag maraming supply, uh, dapat bumaba ang presyo.
Nakikipag-ugnayan na ang Agribusiness and Marketing Assistance Service ng D A sa mga kooperatiba sa Luzon para ilapit ang murang bigas sa mga mamimili sa mga Kadiwa store.
Pagbigay tayo ng logistic assistance, mga kagaya po ng mga nakaraan, makatulong tayo sa pagta-transport uh, from the source papunta po dito sa demand center. So, para makapagdala po dito sa National Capital Region na mas mababa at affordable na presyo ng
Sa ngayon, nasa fifty-seven pesos ang per kilo ng premium rice sa A D C Kadiwa na mas mura ng tatlong piso kumpara sa palengke. Samantala, para matiyak na may sapat na buffer stock ng bigas, umiikot ang National Food Authority para makahanap ng palay na pasok sa nineteen pesos na bili ng ahensya. Wala pang naitatalang pinsala sa agrikultura ang Super Typhoon Goring sa ngayon. Iisa lang ang lugar na dinaanan ng Typhoon Goring at Egay sa Ilocos, Cagayan at Cordillera. Kaya hindi nadagdagan ng higit eleven billion pesos na agricultural damage ng Egay. Pero hindi na rin nakapagtanim uli ang mga nasalantang rice farmer ngayong buwan. Nakatutok ngayon ang D A sa ayuda sa mga naapektuhang magsasaka at pamimigay ng water pump, climate-resistant na binhi ng palay at mga high-value crop seeds na maaaring pamalit sa palay sakaling hindi naabuti ng irigasyon sa panahon ng El Nino.
While nakatutok tayo dun sa mga areas na maapektuhan, nakatutok din tayo dun sa mga areas na hindi maapektuhan but pwede tayong mag-maximize ng production.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan.
Rise and Shine Pilipinas.